Birada na to, mga gumings. Mag-adobo tag tangkong, mga gumings. Tangkong ni sa amo, mga gumings, sa inyo ha. Sa uban sa Tagalog ni, mga gumings, kangkong. Mao na atong birada karon, mga gumings. Perting panaluhan ni, mga gumings. Sundi lang ni ninyo na video, mga gumings. Ops, tuara nga to ang mga ingredients, mga gumings. Duha ka hiwa nga piniritong barilison, ahos, bombay, kangkong. Mao lang na ang atong birada, mga gumings. Magagmayo na to ang isda diha, mga gumings, kay mao man atong subak. Matik dayon na ang ato ang magic kalan o ang atong centennial na karahay diha, mga gumings. Butangan na to og mantika, mga gumings. Painiton sa nato na kadali, mga gumings. Tanga na to og asin, mga gumings, para paggisa na to, mga gumings, lasa na kay ang kangkong o ang mga lamas, mga gumings, kay taas-taas nga proseso ni nga gisa, mga gumings, basta tangkong, mga gumings. Butang na natong bombay diha, mga gumings. Bombay atong unahon, mga gumings. Nya pag humot na sa bombay, mga gumings, ay na nagpagura nga, ay na nagpaabutan na mapagod-pagod na ang bombay. Pag humot, butang dahil nimo diha ang ahos, mga gumings. Kakuha na pog tips si mga gumings. Mao na itong birada, mga gumings. Nya butang na diha ang atong subak piniritong barilison, mga gumings. Mikos-mekos ka diha, mga gumings. Katong ingon ako sa inyo, mga gumings, ha. Enjoy lang ta magluto, mga gumings. Nya segunda day nato ang ato ang kangkong, mga gumings. Tastaso na to siya gisa diri, mga gumings, busa ta mo butang og tuyo, tubig, ato siyang gisahon pag-ayo, mga gumings. Kanang sa gisa pa lang daan, mga gumings, luto na ang kangkong, kay ngano kaning kangkong ug di nimo ni mataro gisa, mga gumings, nya butang ning kag tubig diya, medyo may amoy siya, mga gumings. Kaning ako, mga gumings, way amoy ni, mga gumings, one hundred percent gisahon na to siya pag-ayos mantika, mga gumings. Kakuha na pog tip si gumings. Mekos-mekos ka diya, mga gumings, kanang ilaos nimo pag-ayo ang dahon sa kangkong, mga gumings ba, kanang luto gyud sa kaayo sa mantika, mga gumings. Mao nay birada to, mga gumings niya. Diha na ka mobutang og tuyo, mga gumings, nga kanang luto na kay sa mantika ang kangkong. Tulo ka kutsara akong gibutang diha nga kuan, mga gumings, ha, tuyo, mga gumings niya. Butangan na to paminta powder, mga gumings, para modagdag humot siya, dagdag lami pod, mga gumings niya. Mikos-mikos na to na diha, mga gumings niya. Diha na ta mobutang og tubig, mga gumings, nga humot na siya kayo niya. Ang atong siga diha, mga gumings, kusog gyud siya, di na to sa pidi hinayon kay medyo may amoy man ning kangkong. Kaning ato, mga gumings, walang amoy man ni. Kita niyo, mga gumings, kusog kayo ang bukal. Ana ang birada sa kangkong, mga gumings nya. Mikos-mekos ka diha, mga gumings. Oh, nya butangan nato na diha og seasoning, mga gumings. Nara sa inyo mobutang mo dili, mga gumings. Basta ako, mga gumings, butangan yun na nako kay pangpatamis. Gamay lang po, dili lang po kay nato daghanon, mga gumings. Kanang gamay lang, ayo po kayo ng Daghan kayo kay di na pud na siya kuan, mawala na pud ang kalami sa atuang kuan diha og daghan na kayo siya gibutang mga gumings. Unya matikhaon day na mga gumings. Dara mga gumings, finished product mga gumings, perting panaluha mga gumeng. Unya, unsa pa may paaboto na to mga gumings, birada na ta mga gumings. Kita ninyo mga gumings, nagpininsinganay na pong kutsarang tinidor mga gumings. Akong duha ka bata mga gumings, ganahan kay sila na akong luto nga adobong kangkong mga gumings, paborito kay na nilang duha. Akong asawa wala pa diha mga gumings, naguna-una na nang duha kaon diha kay tungod perte kay nga luto mga gumings, one hundred percent perting panaluwa sa atong birada karon mga gumings. Kamo diha mga gumings, testing po mog mga birada na mga ingon ani mga gumings para ma-prove sa ninyo mga gumings nga perte gyud ning panaluha mga gumings. Kita niyo mga gumings, tiningsinganay ng kutsara mga gumings. Payhag mga gumings, oh, kita ninyo. Tilok gyud pagayo mga gumings. Ana mo birada si Kusina ni Gomings two point zero mga gumings. Perting panaluha gyud mga gumings. Mga gumings, kita nyo? Payhag mga gumings. Mga gumings, diri ra taman atong video mga gumings. Paki-like, follow and share mga gumings. Thank you sa inyo ha mga gumings. Mabuhay ang mga gumings!
Sa tibuok kalibutan!